Hello mga kabayan, mga ka-OFW dyan. Sino bang relate dyan? Pagkatapos ng day off, ganito ang mangyayari, diba? Pagkatapos ng day off, hindi natin alam kung anong uunahin galawin sa sobrang kalat. Grabe. Ayan, nalilito na ako kung anong uunahin ko dyan. Sa sobrang kalat. O, tingnan nyo. Ganyan. Kasi tinamad na akong nag-ayos ng pagdating ko. Siyempre, oras na ng pahinga. So, kanya na lang. So, sobrang kalat. Hindi ko na alam kung anong unahin ko. So, siyempre, unahin kong matulog bago magtrabaho. So, ayan. Mga ginamit ng magulang nila na ano. Ganyan lang. Kinalat lang na ganyan. Sobrang kalat, hindi alam kung anong uunahin. Sa isang linggo, 6 na araw nakatulong at saka isang araw na maging madam, diba? <laughs> Sa sobrang kalat, Diyos ko. Isang araw lang ang pahinga. Tapos sulit-sulit ka naman sa ilang araw sa pagtatrabaho. Grabe. So, ganun. Tiis-tiis lang. Talagang ganyan ang buhay. Kung hindi naman tayo magtrabaho, wala tayong maanong pera, diba? So, tiis-tiis na lang. Makakaraos din. Ang masaklap, pagkatapos ng sahod, dahil lang sa palad, wala na. Ganyan talaga ang buhay. Ito ang mga laruan ng alaga ko, 13 years old na. Kumbaga, malapit nang rereglahin, naglalaro pa rin ng mga ganyan, baby doll. Napakagrabeng kalat. Magkalat ng ganyan, hindi naman nilalaro. Kakaasar. Ginagawang paraan para ano lang, makapanood. Sa atin yung mga ganyang edad, hindi na naglalaro ng mga ganitong laruan eh. Yung alaga ko, malapit ng reglahin. Mga ito pa ang laro. Kakapagod magligpit. Ngayon ligpitin ko, mamaya ikalat na naman to. Ay buhay. Marami pa. Pupulutin. Grabe.
Tapos pagka ano, hindi mahanap, hahanapin sa'yo. Lahat yan. Yan, mga pinupulot ko na lang yan. Bahala sila. Ay, buhay.